Bumalik kami sa Bureau of Quarantine at kumuha ng barangay clearance.
Saan tayo pupunta na naman? Ready to offline. Bureau of Quarantine. Second time going to Bureau of Quarantine. Una na punta offline. Sana ngayon hindi na offline.
So guys, as you can see sa aking previous vlog, yung Bureau of Quarantine last time nung pumunta kami dito is offline. So this is the second time na puntahan na ulit namin siya. Then ayan, nandito na ako sa taas niya. Naghihintay na lang ako na gawin yung aking yellow card. Praise God at hindi sila offline, guys. At ayan, hawak ko na ang aking Bureau of Quarantine card. So kailangan ko to, guys, as one of my requirements para sa aking work. So, ayan. Ang na-record lang dyan, guys, is ang aking COVID vaccine na ginanggap dito sa Pilipinas, which is Sinovac. So, fast forward, guys, andito na kami sa Barangay Hall kung saan kami nakatira ni Dada kasi kukuha ako ng proof of address. So, parang proof of residency kasi isa din yun sa mga requirements ko. So, today is completion talaga ng requirements ko, guys, kasi ang deadline is September 25. So, ayan guys, kaya minamadali din namin ang aming pag-process ng mga requirements namin. Kasi nakasalalay dito kung i-releasean kami ng COS or Certificate of Sponsorship. So, ayan. And si Dada, pina-ano din niya, pina-renew niya ang kanyang barangay ID kasi expire na siya. Kasi yearly ang kanilang barangay ID dito. And 50 pesos per transaction siya, guys. So, ayan, nakuha ko na ang aking barangay certification at pauwi na kami nito, guys. Malapit lang naman yung bahay namin dito sa barangay hall. So, ayun lang guys for today's video. Salamat sa inyong panonood and see you on the next one. Don't forget to like and follow our page. Thank you so much. God bless.